Aabot na ng 120 pesos kada kilo ang presyo ng sibuyas sa ilang pamilihan dahil sa pagbaba ng supply. Kaya naman, sabi ng Department of Agriculture, dapat nang mag-angkat ng sibuyas na tinututulan naman ng ilang magsasaka sa Nueva Ecija. Makibalita tayo kay CJ Torida.
Marami sa atin ang mahilig sa mga pagkaing iginisa. At ano pa nga ba ang numero unong sangkap na kailangan para dyan? Kundi ang sibuyas. Kaya ang mamimiling si Aling Fe, walang magawa kundi bumili pa rin ng sibuyas kahit pa sumipa ang presyo nito.
Talagang ibinabudget na nang para may magamit.
Aabot na sa 100 hanggang 120 pesos ang kada kilo ng sibuyas na magandang kalidad sa ilang pamilihan sa Pangasinan.
Parang kumukonti na ang parating na sibuyas sa amin eh. Opo, gawa ng bagyong Lando.
Ayon sa mga onion dealer, bumagsak talaga ang supply ng sibuyas kasunod ng mga nagdaang bagyo na sumira sa maraming taniman. Kaya naman baka tumaas pa raw ang presyo ng sibuyas sa mga susunod pang araw.
Mahal na nauubos na, kaya mahal. Nung anihan talagang sobrang dami. Eh ngayon nauubos na, kaya tumaas.
Ayon sa Agriculture Office, nasa 260 hectares ng sibuyasan sa bayan pa lang ng Bayambang ang naapektuhan ng bagyo. Sa Bongabon, Nueva Ecija, na isa ring top producer ng sibuyas sa bansa, pilit na bumabangon ang mga magsasaka. Puspusan ang pagbubungkal nila ng mga bukid para muli makapagtanim ng sibuyas. Ayon sa lokal na pamahalaan, nasa 1.9 million pesos ang kabuuang pinsalang iniwan ng Bagyong Lando sa kanilang agrikultura. Ayon sa Department of Agriculture, hindi na sapat sa ngayon ang stock ng sibuyas sa bansa. Ang nakikitang solusyon ng pamahalaan, mag-angkat ng sibuyas. May mga pribadong negosyante raw na mag-aangkat ng red onion. Tutol dito ang mga magsasaka ng sibuyas sa Nueva Ecija. CJ Torida, nagbabalita, Pilipinas.